Mao ni akong trabaho karong adlaw. Wala pa ko nahuman, gipangtangtang nako ang carpet kay ilisa na mo og kahoy maabot ang friend ni Ted. Ang kulang na lang nako magsilhig og kanang diha gamay. Kana mo na lang akong kulang kay bugat-bugat pag yun nang naa. Murag dako pag yun kay nag-oras nga hilabtan. See, naapay kabinet, naapay kining ni ang tanan akong mga chichi-brichi nga mga sanina na diha. Di po ingon tanan. Oh. Mao na nga ulahi giulahin nako kay lisod po kayo unahon. Daghan kay nang naa diha. Mga shoes nga wala gamita nga dapat ilabay na. <laughs> Mao ni ang kagubot sa among balay karong adlaw. At least gitabangan ako si Ted kay og di na ako tabangan, luoy man. Ako na lang motangtang. Mao na diha, guys. Sharing, caring, and loving. This is my home. <laughs> Mao na diha. <laughs> Whew.